Ang misyon ng mga propeta. Ang dawah ay ang misyon ng mga sugo ng Diyos, sumakanila nawa ang kapayapaan. Sinabi ng kataas-taasang Diyos.
وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Kaya naman, dinala ni Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ang mensahe ng Islam sa pamamagitan ng salita at gawa. Sinabi ng kataas-taasang Diyos.
يَا أَيُّهَا النَّبِيُّ إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا.